Hello guys! Hello, hello! Mahangin na gabi. Nandito kami sa tabi ng dagat. At kami <laughs> mamamasyal lang. Ito. Mahangin, mahangin. Diyos ko. Diyos ko po, Diyos ko po. Dito sa Porto Rafti. Oh. Doon, oh, mahangin talaga. Ayan, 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 ayan. Yung kapatid ko, <laughs> yung alaga, alaga niyang aso, oh, nandun. Ipapasyal lang, ipapasyal lang yung alaga niyang aso dito sa tabi ng dagat. Pero gabi na rin. Oh. Ayan din yung isang pamangkin ko na yung kararating lang. Joy, maligo ka na! <laughs> Mahangin, oh. Nandito kami sa Porto Rafti. Ito, may simbahan dito, oh. Guys. Nandito ako, oh. Bundok dyan. Malapit dito. Malapit lang ang airport. May simbahan dito, guys. Oh. Pray for us. Amen. <laughs> Ayan. Bundok, bundok, bundok. Ito yung church. Open. Ay, wow. Kita mo, oh. Ang gandang church. Gabi na, pero maliwanag. Ayan. Ay, bago ito? Ay, hindi. Ginawa nila nung twenty-two April nineteen fifty-one. Meron pa dito sa likod, oh.
Nandun. Nandun na yung mag-amo, oh. <laughs> Yung aso niya, Diyos ko. Kahit malamig na, pinapasyal pa rin yung aso, yung alaga niyang aso, oh. Yan. Oh, sumayaw ka na, Joy Joy. Kasi baka magkasakit ka. Close mo yung jacket mo. Kasi maginaw nga. Nandito kami sa Platia. Uh, Platia meaning square. Dito sa tabi ng dagat sa Porto Rafti. Ayan. Nasa seaside. Maganda pag ano, pag summer dito. Dahil nga fresh. At saka seaside talaga. Pero pag winter, syempre mahangin, malamig. Lahat na lang. So, ayan. Magtiyaga na lang tayo sa ano, guys. Hmm. Ayan. Takip silim. The sounds of silence. Oh. Di ba? Ayun. Ang ang ganda ng ano, ng huni ng alon ng tubig. Oh, nandun pa sila, oh. Layo-layo na. Kaya hintayin ko na lang sila dito. May mga bench naman dito, kaya dito na lang ako maghintay sa kanila. Ayan. Alam ko naman na ano. Sabi niya kasi, ay may araw pa kanina, hindi siya nag-ano. Sabi niya, i-ano ko sana yung aso ko, yung ipapasyal, pero mahangin naman. Sabi ko, o sige, punta tayo doon sa may tabi ng dagat. Naku, hindi ko akalain na open na open na ganito pala. Maginaw. Oh. Pero maganda naman pag night time, oh, di ba? Takip silim. Doon kami galing sa ano. Ayan. Nangangamoy yung aso. Sabihin ko sana akong nangangamoy, pero aso. Aso. Ayan. Ay, wow. Ang sarap. Ang sarap siguro mo lumangoy dito pag ano, pag summer. Oh. Ayan. Robin! Robinson! Patakyam pa na aso ma.
Ayan. Pareho silang ano. Ay, naku, Diyos ko. Minsan nakaka-disappointed sa mga hmm. Ay, ayaw ko nang ituloy ang magsalita kasi baka may maano pa tayo. May masasagasaan. Oh, ang lalaki ng stone dito, oh, mga bato. Sino ba mahilig ng bato-bato dyan? Budski, kung nandito ka, oh, maganda lumangoy dito, oh. Diba? Oh. Ayan. Sa tabi ng dagat. Sa tabi ng dagat. Ayun, guys. Ang ganda dito, oh. Sa tabi ng dagat. Nandyan yung church, oh. Ayan, ang church. Joy! Mm, say hi. Talaga, oh. Ganito paggabi dito, oh. Oh, ayan ang alaga ng kapatid ko na aso. Ang taba-taba na niya, oh. Hindi ganyan kataba dati. Mm. Swerte nga niya eh. Naka B M W pa. <laughs> Naka Mercedes pa ang sasakyan niya, oh. Up! Nako. Mangangamoy aso na naman tayo. <laughs>
Minsan mo, lagi na lahat naman aso laman.
Ha?
Malamig ko na yun doon.